Herang. Nangyari?
Hindi, hindi mo andar.
Ano man?
Kanang puro magkal.
Matali man ni, magamit man ni yung tali. Lagi na kasi tulak dia.
I am warm, safe and sound that I wanna know.
What's up mga boss? So ayan boss, so nandito na tayo sa area ng Cebu Province. So ito po guys ay papunta ako ng Cebu City. So dito madana, madaanan natin yung Danao, uh, ano pa ito mga iba-ibang probinsya dito sa Cebu. So nandito na ako guys sa part of Cebu City. So ito ay Cebu City na tayo papunta, pero ito ay dinaanan ko man yung mga probinsya pa bago dumating sa city talaga guys. So isa nito, isa na dito ang Tabuelan, Carmen, at may iba pa ito ka. May Compostela pa nga dito guys. So may Danao. So dito ako dumaan guys dahil side trip ko to guys. So pupunta ko guys ay Cebu. So ano madaanan natin? Daanan natin ngayon. So dito guys ay papunta ako ng isa na to sa target ko sa side, uh, side trip ko guys during my Philippine Loop. So tinanong ko mga tao kung may daan dito. So ito guys ang natsyempo ko guys. Ang ganda pala ng panahon ngayon, di mainit. So ayan, samahan niyo ako guys. So pailan-ilan lang guys dito ang mga dumadaan mga motor. So ibig sabihin guys, hindi gaano ito ay pinupuntahan ng mga tao or wala gaano na tao dito nakatira. So masyado pa tahimik. O ayan, pailan-ilan nakikita nyo, ilan-ilan lang yung mga nagra-ride dyan. So hindi natin alam kung nagra-ride or bumibili, pupunta ng trabaho yan sila guys. So ayan guys. So habang naglalakbay tayo guys, so ito, ayan. So may napansin tayo dito guys. Ayan oh. Ang ganda ng mga karsada nila guys. So ito, uso pa dito ang mga multicab dito sa area sa Cebu kasi isa din to dito sa Cebu ang gumaga, uh, gagaling ang mga ano to, itong mga multicab. So di ba ang ganda rin ng karsada nila. Up, ito guys. May natulong tayo dito, ayan. So ito guys ay tinulungan ko talaga guys. So pakinggan natin yung mga salita namin to guys.
Problema, way tali. Kung na kay tali, uh, bira unta na to.
Wala dito.
Layo pa ba? Layo, layo pa mo ha?
Oh, narito babaw niya. Ba, basig ari on karon.
Ariyon ka?
Sugat-sugaton ko. Oh.
Minyan ka? Ngayon na mo kay tali dire be.
Matali man ni, magamit man ni yung tali. Ito tali na ko ayo. Pwede man guro ni, sanggap may pa. Oh, bira, bira, bira. Para matali na to, biranta ka. Sige. Sige. Ano? Mataas man kayo ni dire. Asang dol dire ang Cebu or Bohol?
Ha?
Asang dol dire, Bohol o Cebu?
Ang
Unsay dol dire sa dire lugar ah?
Bo?
Oh, Cebu City ba?
Ah.
Asa man dol dire ang Cebu o Bohol?
Bo. Bo.
Cebu? Ang Bohol asa man dapita bay?
Kuan.
Nakato na ka wala pa? <laughs> Mora ron. <laughs> Ah, piyag sana ko ni. Wala nga. Ginawa nakato na ka. Apa dia? <laughs> Eh, kabar nga sana to ni bay kay na iba yang motor. Pare-pare pa ba may kulay ni. Biasa naman to tali be. Butang atras ka atras. Atras atras. Para mabirhan ta ka. Hmm. Sige pwede dire dire. Dire siguro. Bantay kamay. Dire gid ni. Sige. Alalay ha. Hinay lang ta ha. Mm. Yes. Okay? Ay pag-break. <laughs> Ha?
Kuan man.
Ha?
Kuan na diri dapli.
Mabira ba di mabukan?
Eh, mga pan, butangan lain. Ha? May butangan lain dia. Ayan guys, uh, dahan-dahan namin binibira yung motor niya. Ayan. Ayan, nakikita niyo sa right mirror. Takbo namin twenty lang sa segunda. Eh, imagine mo, nung layo ang itutulak niya. Eh, parang kita ko pawis na pawis na rin. Sabi ko, may tali kayo, wala. Ginamit ko yung tali ko sa duyan.